One, two, three. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Jen Oliva, YouTube creator of this channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel na to, ay siguraduhin napindot mo na ang aking subscribe button dyan sa baba at ang aking bell icon para sa iba't ibang update. Uh, siguro naman nakita nyo na sa aking thumbnail kung ano ang magiging topic natin for today's video. So ayun guys, kung nakaka-relate ka at kung makaka-relate ka sa video na ito ay panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo dahil baka may maitulong ako pagkawala ng panlasa at ng pang-amoy. So ayun, kung katulad ko, alam kong hindi lang ako ang nagkaroon niyan at alam kong marami sa atin ay nakaranas din ngayong panahon na may COVID, ay nakaranas na rin ng mawala ng panlasa o pang-amoy. Siguro pa pinaghihinalaan ang inyong mga sarili. So ayan kasi guys, ang panahon natin ngayon since may COVID, yan, kapag nagkasakit tayo, iba agad ang naiisip natin, pinaghihinalaan agad natin ang ating sarili, like pag tinrangkaso, pag may lagnat, may ubo, ayan, ang iniisip natin, may COVID agad tayo. So ayan guys, hindi ko sinasabi na hindi ko sinasabi na hindi yun totoo, pero mas maganda na rin na obserbahan natin ang ating mga sarili sa tuwing tayo magkakasakit bago tayo pumunta ng hospital para magpa-check up. Kasi guys, hindi lahat ng sakit, hindi lahat ng hindi sa lahat ng pagkakataon na may lagnat ka, may ubo, may sipon ka, o kahit may trangkaso ka, ay COVID agad. So ayun, inobserbahan muna natin ang ating sarili sa bahay upang malaman natin kung kaya natin ang ating katawan habang tayo may trangkaso o may lagnat man at may ubo. Ayan, kung ganyan yung nararamdaman natin, huwag nating isipin na may COVID agad tayo. Bagkus ay mag-isolate muna tayo sa ating bahay at magsuot ng face mask, panatilihing maghugas ng kamay at mag-alcohol na rin para sa safety na rin ng ating mga kasama sa bahay. So ayun guys, ko hindi po ako health expert. So ayan, based on my own experience po ito at sa mga nakita ko na rin na nagkaroon ng ganito, nagkatrangkaso ako ng isang linggo, almost one week na rin siya. After nun, uh, naging pag kumakain ako, mapait yung panlasa ko. So madali lang naman yung araw na mapait yung panlasa ko. I mean, hindi siya tumagal sa akin. After nun, nang mawala yung aking trangkaso, medyo gumagaling na ako, ay Um, nawawala wala yung pan, yung gana kong kumain. So, ayun. Nawala yung gana kong kumain. Still, marami akong ginagawa dito sa bahay. Mabilis akong gumaling sa trangkaso ko kasi kahit may sakit ako, kailangan kong alagaan yung mga babies ko, kailangan kong maglinis ng bahay, kailangan kong magluto. Ayan. Marami akong inaasikaso at syempre, dahil may trangkaso ako, madalas lagi akong nakahiga, masakit ang ulo, and nagkatrangkaso ako pero never akong nilagnat. Siguro kung nilagnat ako, hindi ko siya na-feel. Ayun, ganun yung trangkaso ko. Mabigat yung katawan ko, parang masakit yung katawan ko, tinatamad akong gumalaw, parang ganun, parang nahihilo ako. Yung ganun ang naranasan ko. Tapos nawalan ako ng ganang kumain. And then after that, nung nagkaroon ako ng trangkaso na yun, medyo gumagaling ako. Ah, kasunod naman nun yung nawalan ako ng panlasa at pang-amoy. Ah, na-realize ko na wala pala akong panlasa at pang-amoy nung kumakain na ako. Sabi ko dun sa lutong ulam, matabang yung nabili ng kapatid ko. Ayan. Tapos sa, na-feel ko din na ano, na, na parang nawalan ako ng pang-amoy kasi inamoy ko yung ulam, hindi ko siya naaamoy. Then, hin-, nung, nung ano, pumupo <laughs> yung baby ko, hindi ko rin siya naamoy. Seriously, hindi ko talaga naamoy. So, ayun, wala akong naamoy nun. Tapos, sinubukan kong mag, ano, mag, mag, mag-amoy-amoy ng, ng alcohol, ng mga kung ano-ano dito sa kusina. Inamoy ko yung, yung suka, tapos kung ano-ano pa. And wala akong naaamoy. Wa-, tapos sa panlasa, ang hirap kumain, nakaka-stress. Ang hirap kumain, yung feeling na nawalan ka ng gana, tapos nung gumagaling ka na sa trangkaso, tapos biglang gusto mo nang kumain, magbabawi ka. Tapos biglang wala ka na palang panlasa at pang-amoy, sobrang nakaka-stress. Akala mo kung ano nangyari sa, sa buhay mo. Sobrang paghihinalaan mo talaga yung sarili mo na baka may COVID ka na. <laughs> So, ayun. So, ganun talaga ang na-realize ko nun. Ganun yung naisip ko, ganun yung naranasan ko. And then, sabi ko, kahit wala akong panlasa, kahit wala akong pang-amoy, kakain at kakain ako kahit medyo nakakasawa kumain ng wala kang panlasa. Ayan, wala kang naaamoy. Mahirap, nakaka-stress. Mahirap pala yun pag ganun. So, kailangan pa rin talaga natin ng pang-amoy at panglasa. So, ayun, nung ano, siguro umabot ng two weeks, two weeks bago bumalik yung aking panlasa at pang-amoy. At kung paano at bakit bumalik, kung paano bumalik, ayan. So, makinig lang kayo dito sa video na to. Kung paano bumalik ang aking panlasa at pang-amoy is kung ano ang mga ginawa ko, ayan. So, wala akong ginawa. Yan talaga yun. <laughs> Wala akong ginawa. Hindi ako na-admit at hindi rin ako nagpa-check up.
para malaman kung may COVID ako. Kasi alam nyo guys, nakakatakot ngayon pumunta sa hospital. Hanggat kaya ng katawan ko, kung mild lang naman yung nararamdaman ko, dito lang ako sa bahay magpapagaling. Kasi once pumunta ako ng hospital, kung kaya ko naman katawan ko, baka dun pa ako mahawa. Possible kasi pwede kang ano eh, mahawa pa dun sa hospital ng kung ano-anong sakit. Dun ka pa magka-COVID. So ayun, yun ang feeling ko. Kaya dito na lang ako sa bahay nagpapagaling pag may sakit ako. Ay, nagpi-face mask ako at nag-isolate lang. Hindi ako masyadong humahawak sa mga baby ko. Kaya tuwing may sakit kami, may ubo, sipon, hindi, hindi kami lumalapit sa mga bata. Nagpi-face mask. At dito lang sa bahay, hindi talaga ako lumalabas madalas. Good thing yung, ano, yung place na pinupuntahan ko is M E C Q siya. Kaya hindi rin ako, ano, walang dahilan para makalabas. So buti na lang yung time na yun, yung mga panahon yun ay ako ay may sakit and hindi talaga ako masyadong naglalabas ng bahay. So ayun. And then, na, nakikita ko sa mga, sa mga YouTuber din na nawalan ng panlasa at pang-amoy, ginagamot nila ng, na nakita ko kasi may luya, may honey, and ano pa ba yun? May lemon. Ayan. Sa totoo lang, bumili ako nun. Bumili talaga ako nun. Itatry ko na rin sana siya, pero wala akong time. At saka, nakakatamad maggawa. Tinatamad akong mag ganun-ganun pa. Wala akong ginawa para bumalik yung panlasa ko at pang-amoy. Ang ginawa ko lang is, kumain pa rin ako ng kumain. Ayan. Kinakalimutan ko na lang na wala akong panlasa at pang-amoy. Basta alam ko, memorize ko yung lasa ng ulam namin na paulit-ulit naman laging ganun ang ulam namin, na umiikot lang sa nilaga, sa piritos, at saka sa mga may sinabaw. Alam ko na rin naman lasa lalo pag ako ang nagluto. So ayun, okay lang. Tiniis ko yun. Wala akong tinik na gamot. Wala akong herbal na ginamit. And then after two weeks, kusa na siyang bumalik. Kumu-, kumukusang bumalik yung panlasa at pang-amoy natin. So ayun guys, yun yung good news doon na bumabalik naman pala talaga siya. So, kailangan lang din talaga nating obserbahan yung sarili natin. Ayan, huwag tayong magpapanik. So, after nun, nung na bumabalik na yung panlasa at pang-amoy ko, okay na okay yung pakiramdam ko ngayon. Nagre-recover yung ano ko, yung pang-amoy ko at saka yung panlasa ko, and masaya sa pakiramdam na, ay, wala pala akong COVID. So ayun, mali pala yung pinaghinalaan ko yung sarili ko. So hindi ko sinasabi sa inyo na huwag kayong magpa-check up kapag may sakit kayo. Kapag kaya ng katawan ninyo, mag-isolate lang kayo sa bahay. Pero kung hindi naman kaya, pwede kayong pumunta ng hospital para malaman kung may COVID ba kayo o wala.
So, ayun. And gusto kong sabihin sa inyo na um, hindi ako nagpausok-usok nung katulad na ini-steam yung sarili, hindi. Hindi rin ako uminom ng luya yung salabat. Wala akong ininom dahil uh, gusto ko rin sanang gawin yun kasi sabi ng mga ibang YouTuber na napanood ko is nakakabalik daw yun ng, ano, ng panlasa at ng pang-amoy kapag ganun ang routine na ginawa mo. Pero hindi ko na siya magawa kasi sobrang busy ko talaga. So, ayun, good thing and bumalik naman yung panlasa at pang-amoy ko. I believe, kaya nagkaroon ng, kaya naranasan ko yun, kaya ako tinrangkaso. Um, naniniwala ako dun sa ano, kakapuyat ko. Tulad ngayon, anong oras na nangawa-ngawa pa ako dito sa camera. So, ayun, kakapuyat ko kasi nag-e-edit din ako ng mga pictures, nagbebenta ako online, marami akong ginagawa sa social media. Ayan. And then guys, um, naniniwala ako dun na kaya ano, nagiging cause din ng pagkawala ng panlasa at pang-amoy natin yung pagpupuyat, yung pagbaba ng ating resistensya. So ayun, kasabay nun yung mga sipon, may ubo, hanggang sa tinangkaso ka na. Ayan, dun ako naniniwala na pag mababa ang resistensya mo, madali kang magkasakit. So sa panahon ngayon, kailangan natin ng mga vitamins, mga vitamin C, more on prutas at gulay. So ayun, at wag din tayong magpuyat, katulad ko, lagi akong puyat, hindi maiwasang hindi magpuyat kasi may trabaho, naghahanap buhay. Alam nyo naman, pandemic ngayon, napakadaming taong stress sa pinansyal. Tulad ko na rin yun, ganun. So ayun, yun lang. Sana nakatulong ang video na ito sa inyo, lalo na kung nakaranas ka rin ng ganito, huwag kang mag-alala, babalik ang panlasa mo soon. So gawan mo lang din ng, ano, observe mo lang din ang sarili mo and huwag kang magpanic, huwag ma-stress. At mag-enjoy ka lang, kain lang ng kain kung wala kang panlasa at pang-amoy, babalik at babalik din yan. So, ang gawin mo na lang is, kung may sakit ka, mag-isolate ka. Kung hindi mo kaya, magpa-check up ka na. So, ayan lang. Kung nakatulong ang video na ito sa inyo, ay huwag kalimutang ipindutin ang aking subscribe button. Like nyo na rin ang aking video and share nyo na lang na rin sa inyong mga friends. Share nyo na rin sa inyong mga friends and comment na lang kayo dyan sa aking video sa baba. Comment nyo na lang yung inyong mga gustong sabihin. And, diba, sharing is caring naman. So,